Aba!
<gasps> Aba, mahal pala.
Malasa pala yan.
Mahal talaga ngayon ang
Mahal pala, kapeng barako. Pero ang bango.
Hindi ko alam yan.
Dito kami sa palengke, mga kumarites, papagiling ng niyog.
Pabili lang sana.
Grabe oh, ang bango ng kape. Kapeng barako. 150 ang pagiling. Malasa-lasa.
Ay, ang puro darling, yung tama-tama sa iyo, kapeng barako. Huwag mo lalagyan ng asukal.
Sobrang kayo.
Ah, gising na gising ka rin yan.
<laughs> Hindi kayo di mo maalam gumiling.
Eh, kasi may nabibili niya na peke, yung hindi masarap.
<laughs> Eh?
Ah, yung isa yan, yung sumunod dyan.
Ah.
Kaya sabi ko, titikman ko muna kung totoo.
Ah.
<laughs>
Kahapon na doon.
Ay, pag hindi tunay, tita, babalikan natin si kuya.
Hello.
Oo, alam ko kung ano ang tunay, eh.
<laughs>
<laughs>
Dito doon talaga namin kinukuha yan. Ino-order talaga namin.
Dami pala, no?
Eh, 'pag tunay, hindi na ako pupunta Lipa.
Oo nga.
<laughs> Hindi pa ako nabili, eh.
Dito na lang, no? Madami pala pag nag-giling.
Dalawang kutsara lang timpla mo niyan sa ano.
Wala na pong asukal yon. Pwede lagyan ng gatas.
Pwede naman, pero mas masarap yung ano.
Puro.
Madami pala.
Medyo mahal nga, 120 lang kuha ko dun, eh.
Inaangkat pa nila eh, kaya medyo mahal.
Kaya ikaw pwesto, 'no?
<laughs>
<laughs> Kaya.
Yung katulad ng kape namin. Dati kasi may tanim kami niyan.
Hmm.
Ah.
Mahal kasi ang ano niyan, yung talagang pagtanim.
Eh, pagbibilad na lang yan.
Oo nga.
Pagbibilad nila, napakahirap.
Ano yan, tinutusta pa o pinapatuyo lang?
Napakatrabaho na.
Ibibilad muna po kasi yan kasi may dahon, may balat pa yan eh.
Ah, binibilad pa yan.
Mm.
Tapos,
Ibig sabihin, balat na yan.
apo, balat na.
Wala, ano na yan?
Dami pang proseso kasi nito bago mo maging kape.
Ano basta-basta lang ang kape.
Nainganyo na nga rin akong bumili dahil si tita bumili, masarap daw to. Kaya ayan, napabili na rin ako. Kaya ayan, sa mga taga San Pablo dyan, dito yan malapit sa bilihan ng mga plastic ng nito. Basta maghanap lang kayo ng pagilingan ng niyog, tapos malapit yan dito sa may bilihan ng mga ukay-ukay. Parang malapit to sa may CR sa loob ng palengke. Yung unang ang bumili dito si tita, sa Batangas pa daw siya nabili niyan. Eh sabi ni kuya, sa Batangas nga daw sila kumukuha. Yun nga lang, eh medyo mas mahal. Kasi sabi ni tita, nabili daw siya sa Batangas 120 lang, eh dito 150. Siyempre may tracking pa din yan at hindi nga basta-basta ang pagpapatuyo ng kape. Kaya yun, medyo okay na din kahit papano, madami na din naman ng Habang ginigiling nga yan mga kumarites, sobrang bango, promise. Kung coffee lover ka, naku talaga namang ma-appreciate mo yung amoy ng kape. Ang sarap niyang singhutin, promise. Tingin ko nga itong 1/4 na ito, hindi pa kasya doon sa garapon na paglalagyan natin. Eh syempre ako lang naman ang magkakape niyan. Eh di matagal-tagal yan bago maubos sa akin. At habang hawak ko nga ito, eh mainit-init pa mga kumarites. At ang bango, promise.
Meron tayong kapeng barako. Kakape tayo sa bahay. Mainit-init pa. Bagong giling. Uwi na tayo. Ay, hindi. Mag-grocery pa pala tayo. Mga kumarites, ang bango. Ang bango ng kape. Nagpagiling tayo sa palengke. Iba yung amoy pagka totoong giniling. No, darling, iba yung kape, no? Iba yung amoy pag totoong giniling na kape. Ang bango. Ang bango. Ang sarap ng amoy. Hindi na muna tayo mag-grocery. Wala nga palang pasok next week. Walang pasok ang mga estudyante. Kaya hindi na muna tayo mag-grocery. Yung mga pagkain para man sa bahay. Tsaka pagdating ko, hindi na rin ako makakakain. Tutulog na. Ang asawa ko lang yung magbabalot. So, ayan lang. Pauwi na kami. Magkakape tayo. Bango. Meron tayong lagayan ng kape doon na walang laman. Ilalagay natin to. 1/4 lang to mga kumarites, 150. 150 ang 1/4. Ang dami na. Napakadami na niya. Iba talaga yung amoy ng kape. Lalo na pag coffee lover ka. Ang bango. Sarap.
Ayan mga kumarites, hanggang dito na lang. At naku po, hindi ko napansin na meron nga pala tayong background music. Eh alam nyo na napakasela ni Meta. I-re-upload ko na lang ulit to at doon nga sa aking YouTube channel eh nagkaroon nga tayo ng copyright issue. Eh baka mapagaya dito sa ating blue app, eh naku po, mahirap na. Baka mawalan pa tayo ng monetization, wala na nga kinikita. Charis. Singko na nga lang ang kinikita ay mababiolate pa. Kaya hanggang dito na lang, i-voice over ko na lang itong mga kumarites. Pagkadating nga sa bahay, kumuha na nga ako ng garapon. Ito nga pala yung pinag-ubusan namin noong Nescafe at dito na lang natin ilalagay itong ating biniling kape. Yun nga lang mga kumarites, eh hindi kasya. Madami na pala yung 1/4. Sabi ko pa naman, ang mahal kasi 150, pero sulit naman mga kumarites dahil ang dami na niya. At ang sabi nga ni Mudra, eh yun nga daw eh hindi natutunaw pag tinimpla mo to. Parang magkakaroon nga siya ng latak. At in fairness, nung tinry ko, oo nga, meron nga siya mga latak. Pero sabi ni Mudra, kaysa itapon daw, lalagyan lang daw ulit yun ng mainit na tubig kasi ganun daw yung mga matatanda noon. Paborito Nga daw ito ng matatanda noon at ang ginagawa lang nila, pinapainit nga lang nila sa takore para yung pinaka-granules niya daw ay matunaw. Tapos habang meron pang buo-buo, pwede mo lang daw yung lagyan ng tubig na mainit, tapos pakukuluan mo lang ulit, tapos pwede mo na ulit kapihin. O di ba yung 150 natin eh sulit na sulit. Kaya sabi ni Mudra, yung mga naiiwan daw na latak sa tasa, eh wag ko daw itapon. Hanggat meron daw nun, lalagyan lang ng mainit na tubig at pwede na ulit kapihin. At yung iba nga, yung matatanda, hindi na nilalagyan ng asukal, as in puro lang nilang iniinom to. Iba talaga yung aroma niya mga kumarites, naaadik ako sa amoy. Bangong-bango talaga ako at in fairness, nung tinimpla ko nga siya, eh ang sarap. Hindi siya ganun kapait, hindi kagaya ng Nescafe na kapag ka napadami, eh sobrang pait. Eh nung tinimpla ko, isang kutsarita na ha, medyo madami na yon pero hindi siya mapait mga kumarites. Palibhasa nga may mga naiiwan latak, hindi siya talaga natutunaw lahat. So ayun mga kumarites, maghahanap pa tayo ng lagayan dahil hindi na nga kasya dito sa ating garapon. At dahil wala nga akong makita, inilagay ko na nga lang dito ulit sa plastic, tapos inilagay ko na lang sa garapon ng stick. O. Yun lang naman mga kumarites. Thank you for watching. Bye!